Maggigisa tayo ng alamang na may kamatis. Ayan, kamatis, bawang, sibuyas. At <laughs> so, sorry. <laughs> Na ano? Oh, mabigat. Ayan, alamang, bagoong alamang. Namiss ko. Sausawan sa sinigang. O, oh, diba? Ayan, gagamit tayo ng olive oil. Ayan. And then, painitin natin mantika. Painitin natin mantika. Tapos, ilalagay na natin ang bawang, garlic. And then, pag mag-golden brown na ang bawang, ilagay natin ang sibuyas. And then, pag luto na yung sibuyas, ilagay na natin ang alamang. Yan, alamang. Maalat to eh. And then, mikos-mikos. <laughs> Mikos-mikos. Saka natin ilalagay ng maraming kamatis na pula.
Then, halo-halo. Hmm. And then, lagyan natin ng ginisa mix, konti. Konting-konti lang. Sarap nito. Kung sawsawan ng nilagang kamote, nilagang saging, nilagang kamoteng kahoy. Ah! <laughs> Chomp na. <laughs> Ayan, labas na ang mantika. Walang sahog yan, kundi alamang. Maraming kamatis, bawang, sibuyas, at saka alamang. Medyo maalat yung alamang kaya konti lang. Sa Bicol, sagana sa alamang. Masarap. Mm, sarap nito. Ito lang ulam na eh. Nakabili kasi ako maraming kamatis kaya ano, saka yung alamang na walang suka, nakabili ako. Ayan, luto na siya. Lutong-luto na siya. Kain tayo. Tapos nakakamay, ano? Mm. Sarap nito sa bukid. Tapos nakatingala sa eroplano. Dati noon eh. Tingin, tinitingala ko lang eroplano. Nakasakay na ako. Hi! Hindi mo talaga alam ang buhay. Ayan, luto na siya. Patayin na natin ang apoy.
Ayan. Ooh, labas na ang mantika, oh. And then, oh, sarap ng luto ko. May mantika, oh.
Po si Christian. Maraming salamat po sa binigay niyo pong laptop. Malaking tulong po ito sa aming pag-aaral.